I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a
Yan. Suki mo yan si Pia and Priya. Dito kami bibili ng... Bibili daw muna kami ng pork kasi mag-iihaw kami doon sa bahay nila Tita Grace. Para doon na yung dinner lahat.
Wala pala pagsugba. Kani?
Pangsugba.
Pork chop man yan, nanay. Pork chop. Kanilay, no?
Total wala naman. I-pork chop na lang.
Ha? 320? Kini siya? 330. Tabag.
Yan na lang bibili namin.
Kanang sa atubangan pod nimo.
At least dito, fresh ang pork ba?
Ato ka to siya.
Mukha na tayong lotion ah. Mukha nang galing ng bukid ah.
Ay nang kuan bi ka ng baga ang
Next stop, bili kami ng isda. Kasi yung pork ito na. Kapana ko yung pork. <laughs> Nakita niyo ba? Ito yung palengke ng Mangagoy. Palengke ng Mangagoy. Ah, diba? Ay, naalala ko yung kabataan ko. Kasi nag-stay din ako dito sa... Matagal-tagal din ako nag-stay dito. Asan naman sila? Ayun. Sinama ko yung pamangkin ko kasi pinapasama ng magulang niya. Kasi daw, pa daw maamoy niya yung amoy palengke. <laughs>
Ma'am, batilis tulingan, ma'am. Wala mo, ma'am. 100 kilo tulingan. Diwit o tulingan. Ay, wala man sila kay nanagat. Pila na kilo ana? Ana, 180 ra na kay kamo man. Sa 160, 150 na lang. Ma'am, nagdumi daw. Kiri.
200.
Pila na siya be?
Tuwang-tuwa tong bata.
Pila siya yang kuan? Pila siya?
<laughs> 250 pala may.
200 niyang kilo.
I know you told your friend you're not.
Nakarating na kami.
Grabe, ano to ah.
So, baba na namin to. Sino yon? Sino yung nakatali ang buhok? Adan yon? Okay. Na si Lola, ang check agad ng kanyang ano, oh. Ang kanyang tricycle kung okay pa. Ano, la, okay pa? Okay? Kunin muna namin yung mga gamit namin dito. Tulong-tulong kami.
Akin, nasan pa? Ano ba to? Pasok muna dito tayo sa kanila. Sinong tao dito? Ayo!
Pasok! Pasok! Hello! How's Dubai, te?
House Dubai ka dyan. Galing kami ng bukid. <laughs> Hoy, Boboy! Wala kang pasok, boy? Ha? Tapos na?
Dami dyan, te. Sa harap mo lang. Opo, teka, kung dito niyo gamiton.
Sino nandito? Ang bibilis naman ninyo makapasok kay Kuya Boboy nyo. Ha? Kayo talaga.
Lamig dito.
<laughs> Masarap sa kwarto ni Kuya Boboy kasi malamig na.
Kiss me.
<laughs> O tara.
Bye, Abraham.
Iakit daw muna namin yung mga gamit sa taas. So, ang request ng tita namin, dito daw kami matulog sa taas. Para sa ganun, ma-open namin yung AC. Saan tayo matutulog? Saan kwarto tayo matutulog? Dito na lang kami. Ah, dito na lang. Dito kami matutulog. Tayo dalawa ang bed dito sa kwarto na to. So, dito na lang muna natin iwan yung gamit. Ayan. Cute, no? Tapos may gana dyan. Ayan. O, diba? Ang hangin dito sa terrace nila. Masarap tumambay dito. Oh. Meron pa silang pataas. Ay. Tapos dito, naiba kasi ayos ng bahay na. Dito sa terrace na to, pagbungad mo pa lang is, eto, terrace din siya. Pero, ang katapat ay gym. Diba? Kaya pag may mga paliga dito, kitang-kita nila, ang ganda ng view nila dito. Yun nga lang, maingay nga lang. Ay, dati walang bahay dito. Ngayon meron ng bahay, oh. Naalala ko the last time dito nagtataano si Lola ng baboy niya. Nagpapalaki ng baboy niya dyan. Kasi wala pa talaga dati. Empty talaga dito. Way back nung college time ko. Ngayon talagang crowded na ba? Marami na mga bahay. Nakaka-amaze lang.
Nakita ko yung kwarto na to. Sabi ko, kaninong kwarto to? Sabi ko, kay Lola pala. Ah, sabi ko sa inyo eh. Grabe ni Lola, oy. May sariling kwarto. Oh, malaking isda at mga atay-atay dyan. Yung inihaw namin. Tapos the rest nandito. Atay, tapos yung mga pork. Tapos naghatid na rin kami. At si Ate Elsa, <laughs> binignit. <laughs> Kain pa more. Dito kami kakain. Magbubudol fight lang, boodle fight lang kami. Boodle fight lang. Tara na, kain na tayo. May tambis kami nakuha. Pipino. Yung isda. Uy, ano yun?
You wanna eat crab?
Let's eat! Ay, asan na to?
No.
Ito, ang dalawa. Tara na! Oo.
Hey!
Through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Father,
The Son, the Holy Spirit. Amen.
I'm the
Thank you, Lord, sa blessings.
Dad, give it.
An, pakikuha itong picture na tubig, An.
Change muna tayo ng damit kasi ang dumi-dumi ng damit ko kanina, yung puti ba? Kasi nga, diba? Nag-ihaw kami. So ngayon, buti na may isa pa akong extra na damit. Pwede na siguro to. Para makaikot kami sa poblasyon. Baba tayo. Gala kami muna dito sa bahay ng isa namin tita. Pinapakita kasi ano pa eh, ginagawa pa. So, inaya niya kami. So, madilim pa. Wala pa mga ilaw. Check namin yung nasa loob. Asan? Kasi Sky, oo, inaano ko nga yan. Love, love. Pinsan ko. Ay, ayun pala si Tita Tawing! Sorry, kailangan mag-bless.
Lapit ka dyan, tabi kayo doon. Hala, pag ito kayo bahay mo doon. Pila ka kwarto? Doon, ha?
Ay, talagang ongoing pa yung bahay.
Ay, gamay na kumanwing.
Ah, matatapos na. Pwede na siya actually tirhan eh.
Mayroon mo sila extension na kusina.
Pwede na siya, oo, pwede na siya tirhan. Uy, nakakatuwa naman.
Gamay na kuman, gamay na kuman.
Konti na lang.
Yan, dito.
Makasirong daro ito.
Yan, o, yan.
Dugang-dugang.
Hala, tayo.
Ang ganda, diba? Nung last year na pumunta kami dito, yung maulan. Tapos ito yung additional na landscape nila, oh. Ang ganda. Maganda pala siya paggabi kasi the last time may araw kayo pumunta eh. Saka pa, parang bagong pintura na rin siya, no?
Oh, bago.
Ang ganda niya.
Binago namin ito, kami nagbago nito.
Ang ganda nga eh.
Dito ako sa letter B.
<laughs> Ah, Brenda! Yan, tito ko, sa government yan nagtatrabaho. So, kabisado niya yung mga dito kasi sila ang gumagawa sa mga public na mga, ano ba yung tawag doon? Yung mga tourist spot nila dito sa ano. Oh, 'di ba? Ito yung ginawa nyo? Oh. Sino Tito Boyd gumawa nito? Kayo?
Kami.
Ah, ayan. Kasi sa mga government na ano to, na LGU ng Bislig sila mga nagtatrabaho yan.
Alam mo dito.
Tita ko, pati tito ko.
Ito sinasabi ko no.
Pareho sila. Ay, oo nga, ang view, ang ganda. Ay, ito? Ito, recycle. Recycle yan, Tito Boyet?
Sa ito ah.
Hindi yan tataw, Tito Boyet? Ang ganda. Mas maganda siya ngayon, no?
Kami yung ano dito.
Ayan, tapos dito, ang magiging view nyo is yung dagat.
Ito kay ano to, ang binigay ito ni Ate Daday.
Ah, saan?
Ito, galing bukto pa to.
Donation.
Donation ng isa pa namin, tita.
Pero ito, ano nito, tawag nito kami. Ito lang binigay sa
Yung mga, ano yung alam dito, may mga tito-tita ko dito, masyado silang mga active dito eh.
Tapos kung gusto mo,
Marami silang mga donation, kaya nakikilala sila dito sa Bislig eh.
Jel, gusto mo ba ano?
Ano? Asan ang view? Ay! Tingnan nyo! Sa taas, oh, yung kisame dito.
Ito yung mga tourist
May paint. Akala ko.
Ilo,
spot sa puntahan na natin yan, di ba?
Ah, yung, oo, yung paint na nilagay nila. Ito yung mga tourist spot ng Bislig. Tingnan mo, Hagonoy Island, napunta na. Madalas kami dito. Yung Tinoy and Falls. For sure, marami nakakaalam ng Tinoy and Falls. Tapos dito, asan yung ano? Ah, wala, ayun, ayun. Ang dami niyan, oh.
Kawa-kawa.
Oh, diba? Sabi ko sa inyo. Kaya ngayon, ang Bislig nakikilala na sa mga turista. Dahil marami talagang makikita dito. Mabibisit talaga. Ang ganda, ang ganda na talaga.
Ito yung mga souvenirs dito.
Oh, eto, may souvenir area sila dito. Tourist Assistant Center.
Souvenir shop.
Souvenir shop. Oh, diba? I love Bislig. Ah! Matulog na tayo. After namin gumala, I mean mag-ikot dun sa Baywalk at dun sa looban ng poblasyon, dumiretso na kaagad kami dito sa bahay para sa ganun makapag banding-banding ang family before kami umalis bukas. Kasi pauwi na kami ng Davao. Bibihira yung ganitong occasion na nagsasama, nagkikita-kita kami at nagsasama-sama. Anyway guys, yun lang for today. Thank you for watching, and sa lahat po ng hindi pa nakakapag-subscribe, please do subscribe po and see you again on my next vlog. Bye!